Uy! La! Uy! La, pre!
Agi!
Pre, parang nag-aaway sila, pre! Nag-aaway! Pre!
Yung patuloy kami kahit tayo kung saan
So, ayan mga ka-explore, patuloy kami dito na.
Grabe yung exploration na ito, mga ka-idol Sarge, dahil uh, parang nagalit yung ano dito, panahon sa amin dito.
Ito kami itong lugar dito. Nandito pa rin si Mang Kiting. Nandito rin si
At maraming nagpaparamdam.
Patuloy pa rin tayo dito na.
At mayroon pang humila sa ating isang kasamahan. Kapag ganito talaga ang lugar, hindi talaga natin ma ano to, uh, merong biglang matake o ano bang tawag nito?
Dito. Sa ngayon, patuloy kami, hindi pa namin alam kung ano yung makikita namin.
Buti na lang, nakabutas tayo para di tayo mabasa.
Susubukan pa rin namin mag-explore mga kabugok. Para po sa, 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 eh, para po sa ikabubuti
Yan
Nandito pa rin tayo.
Ano yan, bro?
sa lugar na to. Para naman ito mga
Ha?
La, paa ba
marami tayong
Parang paa ng,
yan?
lalo dito.
parang paa ba?
Ayo, ano? Oh! Parang sapatos.
Ano?
May tao bang napunta dito?
Tingnan ko bro. Hindi.
Uy, la, bro, lumalakas yung, yung, ano Tagalog sa kulog-kulog.
Lah. Kulog.
Kulog. Lumalakas yung kulog mga ka-explore sa nagbabadya ng isang malakas na pag-ulan. So,
Hindi to ordinaryong tao to. Eh? Yung apak niya, hindi ordinaryong tao.
bro, di ba kayo nagtataka, bro?
Oo. Parang hindi hindi.
Bakit?
Bakit may kulog sa ibabaw, di ba? Wala naman tayo nakita. Kanina, di ba, ang ano ng langit, maraming mga bituin.
Oo. Ayun o.
Ayun, no? Lakas ng kulog.
Parang nagagalit bro ba sa atin?
Nung pagpasok natin dito, bro.
Di ba, kanina, di ba, tingnan natin yung ibabaw, di ba?
Yun mga ka-idol Sarge.
Marami namang bituin, kaya nag-explore tayo kasi maganda yung panahon.
Sakto.
Oo.
Pero bakit ngayon na parang uulan yata?
Dito parang iba yung pakiramdam ko dito na
Di ba kaya, di ba, di kaya tayo nililinlang nito?
dito na area na to, iba yung pakiramdam ko dito ba?
Parang iba yung ano dito, bro. Ate. Parang iba yung, iba talaga yung pakiramdam ko dito.
Parang marami, marami talagang kakaiba dito, no?
Hmm?
Sige, sige, sige. Ano yan, bro? Uy! Uy! Ingat ka, bro.
Parang mas lalong nagagalit ata. Oh?
Ano pa? Wala. Umuulan na yata, bro.
Hindi, kanina pa yan.
May bituin sa langit, bro.
Ha?
May bituin sa langit.
May gusto sa langit?
Oo.
Uy! Ano? Ala, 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 ala. Ano? Ano yun?
Uy.
La, paru-paro. La.
Dumapo ka.
La, bro.
Kaibigan.
Ang ganda ng kulay ng paru-paro, bro.
Tumugpa ka.
Di kaya ito, oh, alaga ng mga diwata, bro. Ang ganto. Yun, oh. Ang ganda ng paru-paro, Sarge.
Saan naman yun?
Yun, oh, nandun sa likuran mo. Oh, ang ganda ng kulay. Yun, oh.
Kaibigan.
Ano yan?
Ah, paru-paro.
Paru-paro?
Yan, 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 yan. Dumapo ka. Dumapo ka, kaibigan.
Ah, kaibigang paru-paro, dumapo kay kay Sarge.
Wala. Huwag muna, huwag sa akin.
Oh, ala, lumayo, Sarge. Ayaw niya sa'yo, Sarge.
Kaya nga, sinabihan ko ngayon sa akin.
Papunta kay Mang Kiting.
Hala.
Si Mang Kiting pala yung gusto ng paru-paro.
Hmm? Kaya gamay.
Bro, parang mayroong pap na malakas na ulan na paparating, bro.
Kaya nga.
Saan ba ito? Ala, may daan dito, oh.
Mas maganda bro kapag umuulan.
Bakit?
Kaya lumalabas yung mga tiyanak.
Nagsilabasan yung sana kapag umuulan?
Hmm, lumalabas yun.
Naku, kailangan natin makahanda dito. Tara, tara.
Dito tayo dadaan bro.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo dadaan.
Diyan?
Hmm? Tignan niyo yung panahon, no?
Dito, ilog pala dito.
Basta ningning lang tayo ba? Ningning lang tayo.
Sige, sige. Dapat mautak tayo, bro, no?
Oo. Kasi mo, mga
Ayos lang kayo dyan, pre.
Tari, bugoy.
Ito lang bro. Baka
Ikaw, ano pre? Ikaw sunod pre.
Baka sinusundan tayo ng lalaking paitim.
Kasi mahina yung flashlight mo pre. Para may lawan natin ng masyado. Bawat gilid ha. Tignan-tignan nyo. Hmm?
parang ano, tumigil bro. Ano sa sa atin ba? Oh? Tunog talaga.
Pre, masamang uh, babala ko, pre. Parang may nagbabadyang malakas na pag-ulan. May pagsulog at pagkidlat.
Pero baka pan panlinlang lang yan pre.
Uy, yan o.
Ano yun?
Ano yan?
Ito, ano?
Lah.
Yun, may bahay.
Kubo yata ito. Kubo ba yun? O talagang bahay? Hindi bahay. Kubo lang. Yan, bro. Ano yung nakakulay asul? Ang tao ba?
Ay, bro, umalis bro, umalis bro. Umalis bro, bro.
Dili na.
Yun, ito ba na?
Uy, uy, uy. Tara natin. Saan ba tayo makadadaan dito? Bro, wala tayo dito, bro.
May tulay dito pre.
Hmm? Kaya nga.
Nahanap kami ng
Paano sa bahay yan? Bakit walang daan?
Hindi naman siguro yan bahay ba? Ha?
Pre, may nakaupo pre, oh. Nakaputi. Ayun, oh.
Ay, ang dami dito. Ano ba dahil na malalapitan ko? Saan tayo dadaan? Ay, pre, baka dito tayo lahat dito.
Oh, pre.
Ano yan, pre? Daan, pre.
Bakit may mga tulay dito?
Pre, dito na.
Hmm. Hmm. Ano yung nakita nila?
Alito, mga bro, alito.
Punta lang sa kapatid.
May daan ba ba dito, pre? Ha?
Bro, ikaw na bro, nakabutas ko. Dahil na bro.
Ano pre?
May daan to. Daan to, pre. Daan talaga yan?
Kaya kaya mga butas dito.
Ha?
Ha? Ah, butang pre.
Ha? Sige, pre. Kabuta ko, pre.
Ay, ay, ay.
Sarge, nabuta ka?
Oh. Wala.
Ako.
Uy, uy, hala lang. Uy.
Basta ko yan, dahil
Wakwak. May mga wakwak sa paligid, pre.
Ito pre.
Uy. May wakwak sa paligid.
Oh.
Uy, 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 uy. Hala, hala, hala. Dito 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 ito. Ano nararamdaman mo dyan?
So, nandito na kami sa mismong bahay mga bro.
Uy, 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 na. Ha? Ano yan? Ha?
Bro, parang mga libingan bro.
Ano, ano yan, butas? Ha?
Parang libingan ko dito.
Libingan?
Patay.
Ang lalim nito. Oh, ang lalim nito, bro.
Libingan niya oh.
At na ano yung kababag to?
Para saan kaya ito? Ano yung bahay mga ka-explore? Uy, Mang Kiting. Di ba napuntahan na, to, na, na natin to dati?
Hala. Oo nga ano.
Papuntahan.
Bantay pre, delikado to pre.
Delikado to, pre.
Nakapunta na kayo rito?
Itong bahay na to, delikado to.
Eh, huwag ka magkumpiyansa, delikado to dito.
Bakit? Ano, ano bang meron dito?
May gumagalaw yan kahit walang ano. Tao.
Ah, hindi ko masyado napansin kasi Mang Kiting, kasi nung nakaraang punta natin dito, di, doon tayo nagdumaan sa kabila.
Oo, doon tayo ano naman.
Ah, kasi iba kasing daan yung dinaanan natin kanina, kaya hindi ko alam na dito rin pala yun, dito pala tayo mapupunta.
Kaya, ingat kayo ha. Parang kakaiba talaga yung naramdaman ko dito.
Ipagmasdan nyo muna ng maigi yan.
Pre, bantay pre. Ingat pre.
Ipagmasdan nyo muna ng maigi sa bahay.
Medyo delikado to ah. Silipin natin pre.
Baka may nakatira dyan ah.
Silipin natin pre.
Ye.
Silipin ka? Silipin natin. Ha? Silipin? Silipin mo. Ingat ha, huwag masyadong ano. Malapit. Ano yan pre?
Bisi mo, bisi, bisi. Mayroon to.
Ha?
Ikutan niyo, ikutan. Hindi, hindi mo ito.
May tao talaga pre?
Wala. Ha?
Tiyanak?
Pero, yan yung duyan, no?
May tao. May paa eh.
Ha, may nakita kang paa. Oh. Uy.
Malit, malit, malit. Kaya kayo ng bunal.
Nakita mo yung paa ng tao?
Mayroon dyan ah.
Hindi ba? Hindi kaya yun yung nakaitim?
Parang ganun, parang ganun. Ay! Kamay. Delikado to pre.
May namulabog bro.
Hurakan ako pre. Parang ganun pre.
May namulabog dito pre.
Parang tumatakbo niya.
Ito yung nakita mo kanina ba?
Ha?
Baka yung nakita mo kanina.
Tumatakbo baka.
Ha?
Basta baka sa kanyang bahay yun. Baka sa kanyang baka sa kanyang bahay ito pre.
Hala. Hala, ano yan, pre? Pre, kita mo?
Hmm?
Yan ba?
Ah, kaitin.
Di, di, yung pula pa. Yung bilog na pula. Kita mo?
Saan ba yan?
Yan ba? Yan ba?
Ah, tara, tara natin.
Huwag kayong mag-ano dyan, pumasok ha. Hala, gumalaw, pre.
Ha?
Gumalaw. Ginalaw nyo dyan?
Dito lang lang.
Sabuyan ko ng holy water pero hindi ko marinig ang iyak nito. No? Yung nakita ni kanina, paa daw ng
Hala, mga kaidol. Oh, gumalaw siya mga kaidol, oh. Kita nyo? Gumalaw.
Nakataduyan ba yun bro? Hindi nakita mo siguro.
Oh.
Pero nakita mo, paa lang yung nakita mo.
Kita nyo yan?
Pero meron talagang duyan na sa nasa explore.
Lagi, gumalaw yan ah. Ngayon na, di yan, di yan gumalaw ah. Yan ba?
May gumalaw dyan, Sarge?
Yung pula oh.
Ha?
Tingnan nyo yung pula.
Ay, yung nasa loob na kwan?
Hala!
Pag...
Gumalaw yun! Hala, parang may kapatong bro.
Ha?
Parang may kapatong.
Di, titiga, ano mo yung kamera mo? I-steady mo yung kamera mo. Tignan mo ng maigi. Oh, gumalaw. Tapos nandyan naman sila o banda oh. Diyan si Kidokyo at si ano, Maribugoy oh, gumalaw oh.
Wala na, lubat ng pera.
Ang tahimik ang tatay, hindi namin.
Hala, gumalaw yun bro.
Hmm.
Hmm?
Hmm?
May mga butas din po. Ano? Ah, dalawa, tatlo.
Kado ba? Kado ko, kado yan bro.
Ah, dalawa, tatlo.
Ha?
Ah, apat, lima, sa amin pa, sa butas kung nakaharap mo.
Anong klase na yan? Ah, ano to pre ah?
Ay, ito yung sinasabi nyo na butas.
Yan, may butas dyan, di ba?
Napin, dagan diri pre. Eh bro. Nasa may flashlight ko bro?
Ah.
Hindi, hindi nakasakto yan pag ano mo pa.
Lapitan mo yung butas, ay. Mag-ingat ka, ha?
Oh, ito talaga yung mga butas oh.
Baka nandiyan nagtatago bro.
Sa butas?
Na, naalala mo yan?
Bro, may paa si Baba bro.
Ha?
May paa si Baba bro. Ito may paa, may paa, may paa. Ano no?
Hala bro! May, may iyak!
Nada, nada ah.
May iyak bro! May iyak!
Kaki.
Hala! Nawala! My God!
Parang mas lalong ano to dito bro ah.
Hindi, mag-ingat ha, mag-ingat. Paligid.
Pero paring dugo dyan, saan?
Nandito.
Yun mga kaidol, meron tayong nakitang paa sa bahay na yan. Yan sa loob mo.
Hindi sa muna yung ito ano.
Uy, la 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 la. Ayan na yung iyak ng bata, bro.
Ayun na, bumalik na.
Medyo mahina siya, medyo mahina. Uy. Alerto, alerto ah. Alerto, alerto. Ano?
Mahina lang, mahina, mahina pa. Sa tayo.
Sipatin niyo bawat gilid ha. Baka ah, bigla tayong atakihin ito.
Bigla tayong
Uy, la la la.
huwag kang tumigil bro.
Ha?
Mahina pa rin.
Ayan na, ayan na. Yung iyak ng bata oh.
Pero ingat kayo pre kasi kapag ang tiyanak ay malayo pa yung boses, ibig sabihin na nasa malapit.
Nasa malapit. Mahina na yung boses niya.
Kapag
Ibig sabihin, nandito siya sa malapit, pre. Ano? Pa? Sarge. Alerto, Sarge.
nandito lang bro.
Ala, ala, ala.
Okay, antay.
Bro, parang may naglalakad sa ibabaw ba?
May naglalakad sa ibabaw.
Hmm. Pakiramdaman nyo nga.
Ala. Uy! La!
Lo!
Uy! La, pre!
Hagi!
Pre! Parang nag-aaway sila, pre! Nag-aaway! Pre! Pre!
Hagi!
Dapat kayo, dapat kayo.
Pre!
Tingnan mo pre, oh.
Ha?
Tingnan niyo pre, oh. Tingnan niyo pre.
Ha?
Ayan oh.
La! La! Dugo! Dugo!
Lala, lagi dugo.
Ingat kayo, ha?
Ito bro ah.
Parang nag-aaway sila.
May dugo oh.
Ha?
May dugo.
Bakit may dugo to bro?
Lo!
Hala, oh my God.
Dugo nga.
Parang galing sa taas pre. Dito sa taas pre.
Uy!
Galing sa taas.
Ha?
Parang galing sa taas.
May tao ba dyan sa ibabaw?
Uy!
Hala, ang daming dugo sa Sarge.
Uy! La!
Oh my God. Delikado to mga kaidol.
Bakit may dugo?
May tao? May tao dyan sa ibabaw?
Ayan o. Mga dugo talaga.
Bago lang ito. Hala.
Bago lang to.
Tres ko ng tres.
Galing ka dito.
Ayan o.
Bago lang.
Ito pa oh.
Hindi pa natuyo no.
Lo! Bago lang pre.
Pre, bakit?
Ano?
Narinig niyo yun? Parang, parang nag-aaway sila.
Yun mga mga idol oh.
Parang nag-aaway na eh.
Parang may nag-aaway na mga pusa ba? Tapos malakas na iyak ng bata.
Bago lang pre. Ah, hmm.
Ano kaya? Bakit may dugo? Di kaya may meron silang biktima, pre?
Baka pusa no?
Ha?
Babaw ba?
Kasi ano, pusa yung kanina yan, ano eh.
Ano to? Bago pa lang to.
Nagsabay sila.
Tingnan mo.
Sumabay sila eh.
Ayan o, nagkalat yung mga dugo dito. Hmm?
Diba, siyempre galing yan sa ibabaw.
Ano nga?
Siguro bro, parang tulog sa taas.
Uy! Alala, uy!
Tama, hindi. Ingat kayo bro. Ingat kayo. Ito bro.
Uy!
Ingat kayo, ingat kayo.
Nindagan bro, nindagan.
Dagan.
Nindagan bro. Nindagan.
Dito sa doon si Babaw.
Ha?
Bakit si Babaw? Ingat, ingat, ingat. Ang bata talaga yun. Marami sa bata yun. Hmm?
Hmm?
Ay, hirap, ay, hirap. Hirap, hirap.
Drop no? Bro. Parang nagpunta sila doon sa ibabaw, bro.
Ay, taas.
Ayan, ayan, oh, yan boses, oh.
Sa taas, no?
Parang nandun.
Tara.
Tara, sundan natin yan.
Tara.
Sundan natin.
Tara, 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 tara.
Kaya bro.
Sige, akyat, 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 akyat.